Tayo ngayon, may kasama tayong baby. Oh, one down, marami ng dulas. Si Tamtam. Sige, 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 dulas na, sige. Kasama yan. <laughs> Okay lang yan. Liligo tayo doon. Dapat kasi dito ka, oh. Ayun, oh, doon mas madali, oh. Lipat ka doon, doon, doon. Doon ka punta, tama. Doon. Dito, tamo. Yan, sige.
Dapat nagsuot ka ng tsinelas.
Hindi, naiiwan yung tsinelas niya. Malalagot lang. Na, ano yan? Gusto ko yung ba. Sige, Tam. Hmm. Ito.
Bakit hindi mo lakad?
Oh, hindi naman eh.
Hindi pa nalakad eh.
May bago na akong kasama. Come here. Meh.
Ano bang kulit mo?
Eh na guys, panoorin natin kung sino madudulas, di ba? Nakakatawa sila, mga clownies. Oh! <laughs> Kita kasi. Oh! Malayo pa ang aming lalakbayin. See you later. Ang madudulas na naman. Abangan po natin ang kanilang mga <laughs> pagkadudulas ako.
Eh, nakaligtas ako.
Hello? Up, up, up. Wala ka pa. Hindi ka pa nakakaligtas. Up, up, up. Ito kaya? Ito kaya? Tingnan natin, may hawak pa siyang cellphone. Up. Ano? Oh! <laughs>
Tapos mo ito, sibuyas.
Busy!
Ano? Wala. Magkano ba? So, ayan, nagkakabit muna kami ng tolda para pagsisilungan ng aming mga alaga. Kasi short time lang kami dito. Uwi din kami mamaya. Oh! Ka nagwawala. Aray. So, ayan.
Oh, nagtakbuhan na. Nakaalpas ba? Tatalon. Yang, yang, yang nanay niya, nag-aano pa yan, nagpapadede. So, ayun pa ang aming, ang ating ano, pabo. Meron tayong apat na babae na dumalaga. Yan ay mga mangingitlog na sila. So, ayan sila. At aming tatlong bibe. Di ba lalayas yan? Wala pa siyang kulungan, oh. Alpas na pala. So, etong bibe, dadagdagan ko pa siya ng walo. Walo na inahin. Tapos, ayun pa anak sa baba. Yung kalamansi sa ibaba. Ayan, oh. Malalaglag sayang. Kasi mauuga na mauuga, baka mamatay ang kalamansi. Ayan sila. Dadami na sila. Puro hayop muna dadalhin natin dito. Kailangan maging sampu itong bibi na to. Kasi pang-control din sila ng damo. Ayan. May mga bata. Akala ko meron may birthday kasi daming bata. O, ayan. Wait lang natin yung tinanghali na nga lang kami ng dating. Alas dose na. Alas onse kami dumating pala. So, ayan. Busy. Oo. Para hindi, malay mo, baka pwede natin gawing ubod-ubod man lang yan pag naglaki-laki. Ang aking mga tanim, yan ang nyog. Dapat hindi siya dan nakatanim, pero sige lang, kamote. So, ito pa lang tayo. Ilang araw pa lang naman dito. Ayan po, nag-iihaw po. Marunong ka magawa nito? Tito? Mga bata, oh. Absent sila, sila lahat sa kanilang online classes.
Wala akong online!
Ah, wala. Kaya pala kayo nakasama. O, be, bakit ka umiiyak? Ayan, nagkagulo na po ang aking mga alaga. O, <laughs> ganito muna kami. Wala pa kaming maayos na lamesa. Ayan, dayo lang naman kami ngayong araw na ito dito. Kasi inihatid nga namin yung mga alagang hayop. Pero nagsisama ang mga, ang mga ipot. Nagsisama. Ayan. Ay, grabe itong mayaman na to, oh. Walastik. Ah, ang kaayusan ng aking bonding. Mm, ito si Doña Isabela. Taga Isabela kasi. Wala, naambon. Dali. <laughs> Naambon.
Naka-
Oras na ng ano, ligo!
Dire- ayaw pala magsombrero kasi diretso daw sila maliligo sa batis. Oh, ayan, kagago-gagulo. So, ganyan muna tayo. Sa susunod, magkakatay na tayo dito. Talaga namang umuulan ah. Basa. Dito ka naman nakatira, kaya yan alam ko. Kumain ka muna. O, pasilungin na yung kambing at nang hindi mabasa kasi bawal siya mabasa. Taga, ano yan eh, taga, pa, taga, taga Montana Heights yan eh. Masaya ba, Sir Nan? Ingat kayo sa bato. Ang dami oh, para, parang may piyestang ilog. Walastik kayo ah. Aking pampalit. Dami pa akong itatanim na halaman. Basta ang cellphone ko na naman. Sino? Magnet. Magnet kasi kinakabit sa sasakyan. Hi! Ang lamig. Si brother. Yan, sige. Mautay-utay na ma malinisan ang ano, ang gilid. Siguro pag may limang taon, malinis na to. <laughs> Oh my God. Hanggang ngayon, hindi pa namin nalilibot ang buong kalupaan. Ay, ang galing nila mali mag-swimming. Parang gurame.
Oh, ingat kayo. Malakas ang agos. Itong area na to, hindi ko pa siya nalilibot. So, maliliit naman ang tanim niyang nyog at may mga puno ng saging. Napakadami pa nating aalagaan na hayop na pwede na ilalagay dito para yung mga damo na yan ay maalis. So, ayun. Ito naman yung pataas na to eh. Yan, ang daming damo. So, bawal yan dito. Hindi ko pa rin po kayang libutin. Bahala na yung mga tauhan dito. Basta kami ay maglalagay muna ng hayop at mga tanim-tanim na. Mahirap din kasi ang mamili ng hayop kasi namimili rin kami ng uh, yung madali munang alagaan. Mahirap namang magdala ka ng napakarami kasi kulang pa tayo sa tao. Yan, bili kami ng alugbati. Sabaw. Sabaw. Para